Welcome to my channel. Ako po si Abby na maghahatid sa inyo ng mga true crime stories sa wikang Tagalog. Kung mahilig kayo sa mga ganitong klaseng storya, ay i-click nyo na ang subscribe button para updated kayo sa aking mga videos. I-click nyo na rin po ang like button kung nagustuhan nyo ang video na ito. Ang true crime story na ibabahagi ko ngayon ay naganap maraming taon na ang nakakaraan. Isang patunay na ang kasamaan ay walang pinipiling lugar at panahon. Alamin natin ang kwento ng pinakaunang babaeng serial killer sa bansang Italy. Tunay na napakabango ng mga sabon at napakasarap sa pakiramdam kapag nilinis nito ang ating mga katawan. Subalit anong magiging pakiramdam mo kapag nalaman mong ang sabon na ginamit mo ay gawa sa tao? Ganito ang ginawa ng isang babae sa bansang Italy. Gumawa siya ng mga sabon pati na ng masasarap na biskwit at ipinamigay ito sa kanyang mga kapitbahay at kaibigan. Lingid sa kanilang kaalaman, ang pangunahing sangkap nito ay isang tao. Sa unang tingin ay aakalain mong tipikal na lola na hindi makabasag pinggan ang nasa litrato. Pero huwag papalinlang dahil ang taong ito ay hindi lamang mapanakit sa kapwa. Malala pa doon ang kanyang kayang gawin. Si Leonarda Cianciulli ay pinanganak noong April eighteen, eighteen ninety-four sa Montella, Avellino ng bansang Italy. Magulo at komplikado ang kinagisnang sitwasyon ni Leonarda. Sa kasamaang palad, ang pagluwal sa kanya sa mundong ito ay hindi ginusto ng sino man sa kanyang paligid, lalong-lalo na ng kanyang ina. Ang kanyang ina na si Emilia Denolfi ay naging biktima ng pang-aabuso. Ito ang dahilan sa kanyang pagdadalang tao. Para mailayo ang sarili sa kahihiyan, napilitan siyang pakasalan ng lalaking nang-abuso sa kanya. Dahil si Leonarda ang bunga ng masaklap na karanasan, lubos ang pagkasuklam sa kanya ng sarili niyang ina. Simula pagkabata ay nakaranas siya ng pangmamaltrato galing dito at maging sa kanyang ama. Siya rin ang sinisisi ng ina sa hindi magandang kapalaran at kamalasan na natamo sa kanyang buhay. Dahil sa hindi maayos na pagtrato sa kanya ng ina, dalawang beses pinagtangkaan ni Leonarda ang kanyang sariling buhay. Matinding depression ang kanyang naranasan. Mahirap ang kinagisnan niyang pamilya. Pumanaw ang kanyang ama nang siya ay limang taong gulang pa lamang at muli namang nag-asawa ang kanyang ina na si Emilia. Para makaahon ang pamilya sa kahirapan, nagplano si Emilia na ipakasal ang anak na si Leonarda sa isang mayamang lalaki. Subalit hindi siya sinunod ng kanyang anak. Bagkus ay nagpakasal ito sa higit na matandang lalaki na si Rafael Passardi, isang registry office clerk. Lubos na ikinagalit ito ni Emilia kaya isinumpa niyang magiging miserable ang buhay ng kanyang anak hanggang sa kamatayan.
Matindi ang paniniwala ng mga tao noon sa kapangyarihan ng sumpa, kaya naman para kay Leonarda, sa tuwing may hindi magandang pangyayari sa kanyang buhay, iniisip niyang epekto ito ng sumpa ng kanyang ina. Nang minsan siyang bumisita sa isang manghuhula, sinabi nito na magkakaroon siya ng maraming anak pero lahat sila ay maagang babawian ng buhay. Muli siyang lumapit sa isa pang manghuhula. Hinulaan nito ang kanyang kapalaran sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga guhit sa kanyang palad. Hindi rin maganda ang hula sa kanya. Sinabi niyang nakikita niya sa kanang palad ni Leonarda ang bilangguan. Sa kaliwa naman ay isang criminal asylum. Naniniwala si Leonarda na ang hindi magagandang hula ay may kinalaman sa sumpa ng kanyang ina. Makalipas ang apat na taon matapos silang ikasal noong nineteen twenty-one, lumipat ang mag-asawang Rafael at Leonarda sa maliit na bayan ng Lauria. Ito ang lugar kung saan lumaki si Rafael. Sa una ay maayos ang pamumuhay ng mag-asawa dahil pareha silang may hanap buhay. Subalit pagsapit ng nineteen twenty-seven, inaresto at ikinulong si Leonarda dahil sa kasong fraud o panloloko. Hindi malinaw kung ano ang mismong ginawa ni Leonarda na panloloko. Nang makalaya ay agad nilang nilisan ang lugar at lumipat sa Lacedonia. Pero noong nineteen thirty, nawasak ang kanilang tahanan dahil sa matinding lindol. Muling lumipat ang mag-asawa sa ibang lugar. Sa pagkakataong ito ay nagtungo sila sa Correggio. Doon ay tila unti-unti na silang pinupuntahan ng swerte. Nagbukas ng maliit na tindahan si Leonarda at doon ay nagbebenta siya ng iba't ibang produkto tulad ng sabon at tsaa. Sinasabi rin niya sa mga customer na mayroon siyang kapangyarihang tuparin ang kanilang mga pangarap. Kalaunan ay naging isa na siyang manghuhula. Simula noon ay naging kilala na siya sa lugar at nakuha niya ang respeto ng mga tao sa komunidad. Karamihan sa mga humihingi ng tulong sa kanya na maabot ang pangarap ay ang mga kababaihan. Bagamat naging maayos ang estado nila sa buhay, malaki pa rin ang problemang kinakaharap ni Leonarda. Ito ay ang pagkamatay ng kanyang mga anak. Labing pitong beses nagdalang tao si Leonarda. Tatlo dito ay nalaglag at sampu naman ay pumanaw sa murang edad. Karamihan sa kanila ay namatay sa sakit. Tila may katotohanan ng hula sa kanya. Apat sa kanyang mga anak ay nananatiling buhay kaya naman sobrang protective sa kanila ni Leonarda. Kahit ano ay gagawin niya, mapanatili lang na buhay ang mga natitirang anak. Sa apat niyang anak, ang pinakapaborito niya ay si Giuseppe. Noong nineteen thirty-nine, si Giuseppe ay nagpasyang sumama sa Italian Army, kaya kailangan na niyang umalis bilang paghanda sa World War Two.
Matinding pag-aalala ang naramdaman ni Leonarda dahil alam niyang maaaring hindi na makabalik ang kanyang anak mula sa digmaan. Pero para kay Leonarda, handa niyang gawin ang lahat para mailayo ang anak sa kapahamakan habang nasa digmaan at alam niya ang paraan para gawin to. Para sa kanya, kailangang magsakripisyo ng buhay kapalit ang proteksyon ng kanyang anak. Si Faustina Setti ay isang matandang dalaga. Siya ay seventy-three years old. Sa edad na to ay umaasa pa rin siyang makakahanap ng mapapangasawa. Nang lumapit siya para humingi ng tulong, naisip ni Leonarda na ito na ang pagkakataon para mapawalang bisa ang sumpa ng kanyang ina at masigurado ang kaligtasan ng kanyang anak na sasabak sa digmaan. Sinabi ni Leonarda kay Faustina na ang lalaking makakatuluyan niya ay nasa Pola, na isang probinsya sa Italy. Bilang kabayaran sa serbisyo, ibinigay ni Faustina ang lahat ng naipon niyang pera na nagkakahalaga ng thirty thousand lira. Excited na gumawa ng mga liham si Faustina para sa lalaking kapalaran niyang mapangasawa. Nakakatanggap din siya ng mga liham mula sa lalaking yon bilang tugon sa kanyang mga ipinadalang sulat. Bagamat gustong-gusto na niyang ipamalita ang kanyang love life, sinabihan siya ni Leonarda na isikreto na muna nila ito. Walang kamalay-malay ang matandang dalaga na ang natatanggap niyang liham mula sa lalaki ay galing lang din kay Leonarda. Kalaunan, inutusan ni Leonarda si Faustina na gumawa ng mga sulat para sa kanyang mga kamag-anak at kaibigan para sabihing nagtungo na siya sa Pola at maayos ang kanyang kalagayan. Ang hindi niya alam, ang lahat ng ito ay parte ng maitim na balak ni Leonarda at ang mga sulat ay para palabasin na siya ay buhay pa matapos isagawa ni Leonarda ang kanyang plano. Excited na nag-empake si Faustina ng mga gamit papuntang Pola para makipagkita sa inaakala niyang future husband. Bago ang kanyang pag-alis, binisita niyang muli si Leonarda sa kanyang shop. Nag-celebrate ang dalawa habang umiinom ng alak. Magmula noon ay wala nang narinig o nabalitaan ng pamilya ni Faustina tungkol sa kanya, kaya nagsimula na silang mag-alala. Pero biglang napanatag ang mga kalooban nila nang matanggap nila ang mga sulat niya na nagpapaliwanag ng kanyang pag-alis at pagpapakasal. Gayunpaman ay nagtataka pa rin sila kung bakit wala man lang nabanggit at hindi man lang nagpaalam sa kanila si Faustina. Tulad ni Faustina, marami pang mga babaeng pumupunta sa tindahan ni Leonarda para matulungan silang makamit ang kanilang mga pangarap. Isa na dito si Francesca Soavi, fifty-five years old. Lumapit siya kay Leonarda para matulungan siya nitong makahanap ng trabaho bilang teacher.
Kapalit ang kabayarang three thousand lira, sinabi ni Leonarda na nahanapan na niya ng trabaho si Francesca sa paaralan ng mga babae sa Piacenza sa Northern Italy. Tulad ni Faustina, inutusan din ni Leonarda si Francesca na sumulat ng mga postcards para sa kanyang mga kaibigan at kamag-anak. Ipinadala nila ito bago siya umalis. Sinabihan din siya ni Leonarda na huwag sasabihin kahit kanino ang kanyang pag-alis. September five, nineteen forty ang petsa ng pag-alis ni Francesca para sa bago niyang trabaho. Bago siya lumisan ay dumaan muna siya kay Leonarda. Samantala, may mga nag-report tungkol sa masangsang na amoy na nanggagaling sa tindahan ni Leonarda pero wala sa kanilang naghihinala o nag-iisip ng masama tungkol sa kanya dahil kasundo niya ang mga tao sa komunidad. Sa kabila ng hindi kaaya-ayang amoy sa tindahan, binisita pa rin ito ng babaeng nagngangalang Virginia Cacioppo. Nais din niyang makahanap ng trabaho tulad ni Francesca. Si Virginia ay dating soprano singer at may karanasan sa pagtatanghal sa tanyag na opera house na La Scala. Subalit naging mahirap ang lagay ng kanyang buhay kaya desperado na siyang pasukin ang kahit anong trabaho na makapagpapaginhawa sa kanyang sitwasyon. Kapalit ang fifty thousand lira ay naihanap siya agad ng trabaho ni Leonarda. Ito na ang lahat ng naitabing salapi ni Virginia. Kinuha rin ni Leonarda ang kanyang mga alahas bilang kabayaran. Pinangakuan ni Leonarda si Virginia ng posisyon na secretary sa isang empresaryo na siyang may-ari ng opera theater sa Florence. Kaya naman handang ibayad ni Virginia ang lahat ng natitira niyang salapi at ari-arian para sa naturang posisyon. Tulad ng mga naunang babae, hindi maaaring ipagsabi ni Virginia ang tungkol dito bago siya makaalis. Pero di tulad ng dalawa, hindi na nakatiis si Virginia at may napagsabihan siyang mangilan-ngilang mga kakilala. Noong September thirty, nineteen forty, binisita niya si Leonarda sa huling pagkakataon para magpasalamat at magpaalam. Sa puntong yon ay nagsisimula ng makahalata ang mga tao sa pagkawala ng ilan sa mga babae, partikular ang mga matatandang dalaga matapos dumaan sa tindahan ni Leonarda. Nakatanggap man ng sulat ang kanilang mga pamilya, hindi naman nila muling makontak ang mga ito dahil dito ay nagsimula na silang maghinala. Isa sa mga naghihinala ay ang kapatid na babae ni Virginia. Huli niyang nakita ang kapatid na pumapasok sa tindahan ni Leonarda.
Nagtungo siya sa pulisya para i-report ang pagkawala ng kapatid. Sinabi niya sa mga pulis ang kanyang hinala at takot na baka may masamang nangyari sa kapatid niya. Sinimula ng mga otoridad ang kanilang investigasyon. Napag-alaman nilang kilala si Leonarda na may abilidad na hanapan ng asawa at trabaho ang mga kababaihan sa kanilang lugar. Dahil dito ay lalo pang naghinala ang mga pulis. Kalaunan ay nakakuha sila ng ebidensya laban sa kanya. Natuklasan nilang nagbebenta si Leonarda ng mga damit at sapatos na pagmamay-ari ng mga nawawalang babae, indikasyon na may kinalaman siya sa pagkawala ng mga ito. Inaresto nila si Leonarda, subalit hindi sila makapaniwala na kayang gumawa ng krimen ng matandang babaeng tulad niya. Hinala nila ay may tumulong sa kanya at ito ay ang kanyang paboritong anak na lalaki na si Giuseppe. Sa una ay hindi umaamin si Leonarda, subalit nang malaman niyang nadamay na ang kanyang anak, ay napilitan na siyang umamin sa mga nagawa niya at idinetalye sa mga otoridad ang masaklap na sinapit sa kanya ng tatlong babae. Ayon sa salaysay ni Leonarda, nang dumaan sa tindahan niya si Faustina bago umalis, inalok niya ito ng alak na may gamot pampatulog. Nang uminom ang biktima ay nawalan siya ng malay. Ginamitan siya ng palakol ni Leonarda at itinago ang kanyang katawan sa aparador. Hinati ni Leonarda ang katawan sa siyam na parte. Inipon niya ang dugo sa isang palanggana. Inilagay niya ang pinagpira-pirasong parte ng katawan sa isang kaldero at hinaluan ito ng caustic soda na isang sangkap na ginagamit sa paggawa ng sabon. Hinalo niya ito hanggang sa matunaw at lumapot. Inilagay niya ito sa mga timba at itinapon sa septic tank. Ang dugo naman ay hinintay niyang mabuo. Matapos ay pinatuyo niya ito sa oven at kanya itong giniling. Hinalo niya ito sa harina, mga itlog, asukal at iba pang sangkap upang gumawa ng biskwit na panterno sa tsaa. Hinain niya ang mga biskwit sa mga customer na bumibisita sa kanyang tindahan. Maging siya at ang kanyang anak ay kumain din ito. Ganito rin ang sinapit ng pangalawang biktima na si Francesca. Ang pangatlong biktima naman na si Virginia ay kaparehas din ng sinapit pero iba ang naging resulta. Ayon kay Leonarda, ay literal na naging sabon ang kanyang katawan nang matunaw sa kaldero. Dinagdagan niya ito ng isang bote ng pabango habang tinutunaw at pinapalapot ito. Naging sabon ito na ipinamigay naman niya sa kanyang mga kakilala at mga customer. Ayon sa kanya, pati ang biskwit na gawa sa dugo ni Virginia ay mas masarap at mas matamis. Sa araw ng paglilitis, marami ang nakaabang at naghintay ng ilang oras umaasang makapasok sa courtroom at masaksihan ang trial. Bagamat mayroong pag-amin ay hindi pa rin sila makapaniwalang mag-isang ginawa ni Leonarda ang karumal-dumal na krimen sa tatlong biktima.
Para mapatunayang mag-isa niya itong ginawa, isinama nila si Leonarda sa morgue at doon ay inutusan siyang pagpira-pirasuhin ang isang labi sa siyam na bahagi. Dapat ay magawa niya ito ng mabilis na hindi hihigit sa labing dalawang minuto. Ikinagimbal nila ang kakayahan ni Leonarda dahil nagawa niya ito ng mabilis. Walang duda na siya ang nag-iisang gumawa ng krimen. Si Leonarda Cianciulli ay hinatulan ng guilty at sinintensyahan ng thirty years na pagkakabilanggo at tatlong taon sa isang asylum kung saan siya ay binawian ng buhay. Tila nagkatotoo ang hula sa kanya. Ang mga ginamit niya sa mga biktima tulad ng kaldero ay dinala at dinisplay sa isang museum sa Rome. Ang kwento ni Leonarda ay ginawa ring basihan sa isang play na pinamagatang Love and Magic in Mama's Kitchen.